Good morning, Madi. Ano ang tuyo ta?
Pade, ikan akong tuyo mahagad lamang akong tabi ning tabang sa imo, ikaw ako lamang tabi si Prede, yung bata ko. So sana yun, panggasolina lamang sa motor.
Ay, si Prede.
Sa Caramoran sa Datag.
Ha?
Caramoran Datag.
Caramoran Datag.
Gaagi bagay ng Caramoran papuntang Datag.
Unahin, ay nainot tapandan o
Yung ano, gaagi oo, nag ga kanya diyan niya ni shortcutan papunta diyan sa Payo.
nakaabot ka na doon? Nakaabot ka na doon? Kaya anong nainot? Pandan muna o dat Caramoran?
Pandan.
Pandan. Tapos Caramoran, narayo ka pa rin yun.
Mhm, mhm.
Aram mo yung istara ni Prede?
Oo.
Kukuhaon mo yung anak mo doon, maib sasama mo kaya sa imo, maiba kaya yon?
Hmm. Maiba yun. Tay tan ko pati yung katunayan na sabi ko nagbarag na kami ni Edwin, mi na doon sabi ko si Edwin. Tapos nag binua si Edwin, buda si ate mong Berna, yung asawa ni Kuya mo Dennis, nagbinua. Pinahari ng barangay.
Ano yun si Edwin? Piga pahapdosan niya minsan si Prede?
Oo. Piga suntok yan, piga yatar maning kalain, sabi humari ka sadto, tabuko takang kaipuan, butakang tunay na pamilya. Niyo Prede, gahi kay man.
Tapos ikaw, pigasuntok ka man, pigasuntok ka man siyempre ni Edwin, pigasapak ka man siyempre.
Um, ako na nahapdosan ni piga taramia. Oo. Oo, ni Edwin, oo. Mm.
Ano ang ginibo sa imo niya na
Iya ko niya no. Mm, ya sa pak buda piga ano ko nga ni dito. Ya man man sa mga niga para ilag-ilag nga ni ko ta may maano hawong ko masuntok.
pero ilang beses nagibo sa imo yan?
Mm, ang eh huray ng bisis na pigagibo sa ako niya ni Edwin.
Kaya parang minsan na kung gahagad ka dito ni panigarilyo o pangkape, para lang yun sa kiya.
Mm. Mm. Mhm.
Natakot ka sa kiya kung dili ka makakuha.
Mm. Mm. Mm.
Napakagago na tao, no?
Kasi yung pag may ako nagasunod ang gusto pa de, nauyam sa ako, mainit ang ulo may nakasigarilyo. Sa do pa, yung di pa dyan si ano, Berna, pero may ano, nauyam sa ako yan. Lalo kung may ipang pagkaon, may bagas.
Muna sino baga dapat magdisponer rin pagkaon?
Oh.
Siya baga.
Ako yo, piga ano pa di, piga lauman, ako ninto, kuninto mahanap ning pagkaon, ano.
Kaya parang gaikot ka gahanap ning ano, tanga talagang.
Mhm, so nga ni, hmm, kaya pasensya ka pa di na kunin yun ang gibo sa ako ni Edwin.
Di, may ano na yan, kung halimbawa, maano ako, no, hindi pa ako makatao ngayon, wala man akong pang gasolina or ano, pang merinda ninyo.
Mhm. Mm.
Sunod na araw, ma-disponer kita, tataon ko kamo. Importante nito, mag-report kamo sa munisipyo, ah, doon sa police station na mapunta kamo sa, saan na lugar yon?
Mm. Ano, Datag.
Di yung kay ano, yung lugar ni Pagsangahan na doon yung bata, no?
Ah, sa ano, Pangasangahan yun. Mm, mm.
Ang target ninyo, kukuhaon yung bata ni Dennis, idara doon sa
Mhm. Sa kiyang biyanan.
ang biyanan niyan, hain nito sa, sa Manila.
Sa Manila nga, igahurat doon sa Kila.
Nito, yun ang sasabihin ninyo doon sa pulis, ah, kasi kailangan mag-report kamo doon kasi ibang lugar na yon, ang munisipyo doon, San Miguel na.
Mhm. Mhm. San Miguel.
Para mag San Miguel na yon, sakop na yung San Miguel.
Ay, oho.
Kailangan maghagad kamo doon ning, dito ning coordination sa pulis nato dito na yun ang pupuntahan nyo doon.
Mm. Mm, mm.
Tayo yung pulis sa San Miguel, tatawagan nila na mapunta kamo doon. At least meron kayong protection doon. May nato aram kung ano yung pamilya ni ano kung kadakor doon, baka mamaya abangan kamo kung ano ang ano.
Mhm. Ah, mhm.
Kailangan na may alalay, pati aram ning alam ning atong mga otoridad dito na may tuyo kamo doon, ang bata man sa nakuhaon ninyo, ta idara doon sa biyanan.
May kanaalalay. Mhm.
Di ayos yan basta.
Sa ina ni Berna.
Tapos itara mo na doon sa pulis kung ano yung nangyari, bakit kamo nagkaganito ang pamilya dahil sa mga pigagibo niya, para at least may naka-blatter doon, may nakasulat sa kila kung ano yung mga purpose, ano nangyari.
Mhm.
Eh, ayos ang ano mo.
Mhm.
Iba ka nito sa biga, mag-iba ka.
Gawat ko nga ni sila na magkuha doon yung bata doon.
Bi,
Nito da mahano sila, mabuag.
madritso na sa, di pa yun maka, dapat mapunta pang biga yan.
Iso.
Mo mapunta pa sa pulis doon. Hindi pwede madiretso doon sa sa Pagsanghan.
Mm. Sa kaya ano ani Edwin. Ah, iso.
Madyag kung nag-text na yun si Berna na ikaw na yung bata dito.
Mm.
Nag-text may.
Magami pa.
Uh.
Uyag pati yung cellphone yun pa din ni Berna.
May yung pwede basta puntahon doon. Buko yan na bagas na o ano na kaldero na bitbito mo diretso.
Iso. Oo, nakukuha sa labasan sana.
Bata yun eh, may karapatan yun. Ta mga bata, may pag uh, pitong taon.
Mm, mm. Sa nga ni. Mm.
Kailangan may mga kailangan may mag-assist dito na mga D S W D or ano na patunay na nag ano.
Limang buwan pa sana si Digong. Mhm. Mhm.
Yun na lang, tapos isunod na lang nato yung pagkuha kay Prede.
Mhm.
Pag ano na punta ka mong munisipyo, eh, yung tinaram ko kay ano kahapon, kay Dennis. Mag-ano na lang, magpaisi lang sa mga pulis na mapunta ning Pagsanghan.
Kasi nga ni piga ano ko, sa ko tatabang ko man si Dennis ning kuno niya na ano sistema.
Ikaw, ikaw ang makapag taram doon sa pulis na ikaw yung nakaisi.
Totohanan. Katotohanan. Mhm.
Hindi pwede si Dennis magtaram, ta wala siya dyan.
Mhm.
Kung ano sasabihin mo, kung nanibo, mag, mag-iba ka nito, mag-iba ka.
So nga ni yung taram sa ako ni Dennis kahapon. Iso.
Pagpabiga mo na kamo bago magpasag Pagsanghan, masasala ka mo doon.
Mhm.
Maabot ka mo ning Pagsanghan, nami ka mo nagpaisi ning pulis, maaraman ning pulis. Ano nangyari doon? May malaman nagpaisi sa mo ng Pagsanghan, una kung inambos ka mo doon, nung tinigbak doon, wala nang ano.
Mhm. Mhm, mhm.
Pero kung ikan pulis nakaisi na nagpunta ka mo doon, ayos yun.
Bilang mhm. Mhm.
Ha?
Mhm.
Yun na, ta, ano.